Efren Bata Reyes, ang itinuturing na the greatest of all time sa larong bilyar. Dahil hindi lang niya pinagharian ang larong ito sa mahabang panahon, nag-ambag din siya ng kakaibang estilo na nagbago sa larong bilyar hanggang sa kasalukuyan. Kaya hindi na nakakapagtaka na siya ang may hawak ng record sa pinakamaraming panalo sa professional tournament. Siya ang nag-iisang The Magician, Efren Bata Reyes. Ngayon sa video na ito ay tatalakayin natin ang seven legendary achievements na nag-iisang GOAT sa larong bilyar. At kung bakit walang sino man ang makakapantay sa record na nag-iisang The Magician. Ito ang part two ng series natin sa world record ni Efren mga chief. At sa mga hindi pa nakakapanood ng part one ay ilalagay ko ang link sa ibaba. Anyway, simulan na natin to mga chief. Ito ang top seven world record ng nag-iisang The Magician, Efren Bata Reyes, Part two. Number seven, four-time champion ng All Japan Championship. Ang All Japan Championship ay ang isa sa mga pinakaprestiyosong torneo sa Asia at sa buong mundo. Ginaganap ito taon-taon sa Japan at nilalahukan ng mga pinakamahuhusay na manlalaro mula sa iba't ibang mga bansa. At si Efren Reyes ay nagkampiyon dito ng apat na beses. Siya ang nag-iisang non-Japanese player na may pinakamaraming kampyonato sa torneo na ito. Unang napanalunan ni Efren ang titulo noong nineteen seventy-nine. Isang napakahalagang taon ito para kay Efren mga chip dahil dito siya unang napansin ng mga banyaga, lalo na ng mga Hapon. At dito din sa torneo na ito, unang sumikat ang kakaibang tira ni Efren sa ibabaw ng lamesa. At sa taong two thousand three, sa edad na forty-nine, ay tinalo niya ang mas batang Hapon na si Tasuku Nishio sa final match. Ang panalong ito ay patunay lang na kahit pa tumatanda, ang husay ng isang Efren Reyes ay hindi talaga kumukupas. At dahil nga dito, ay siya ang nag-iisang non-Japanese player na may pinakamaraming panalo sa All Japan Championship sa kasaysayan. Number six, seven-time Asian nine Ball Tour Champion.
Sa dami ng sinalihan ni Efren na torneo, ang Asian nine Ball Tour ang isa talaga sa pinagharian niya. Ang torneo na ito ay isa sa pinakaimportanteng circuit sa Asia noong early two thousands. Nilalahukan ito ng maraming top players mula sa Pilipinas, China, Indonesia, at iba pang mga bansa. At sa lahat ng ito ay si Efren ang pinakakinatatakutan. Simula noong two thousand three, taon-taon ay laging umaabot sa final si Efren Reyes. At nagkampiyon nga ang The Magician sa torneo na ito ng pitong beses. At dahil nga kay Efren, ay mas dinadayo ang tournament na ito kahit sa ibang bansa. Talagang rockstar treatment ang turing ng ibang lahi kay Efren mga chief, lalo na sa bansang Vietnam at Indonesia. Ang isa sa pinaka-iconic na panalo niya ay noong two thousand six nang talunin niya si Ricky Yang sa harap ng home crowd mismo sa Indonesia. At ang nakakabilib pa dito ay nasa edad fifties na siya nang pagharian niya ang torneo na ito.
fifty-year-old guy just keeps getting better with age. And another tour victory for Efren Reyes of the Philippines.
At ang karamihan niyang tinatalo niya ay mas bata pa sa kanya ng ilang dekada. Number five. I P T eight Ball Back-to-Back Champion.
Director Charlie Ursetti.
Noong mid two thousands ay may isang bagong liga ang umusbong. Ito nga ang International Pool Tour o tinatawag na I P T. At syempre, sino pa ba ang maghahari dito?
Dollars was given away in this tournament to forty-three best pool players from all over the world.
Walang iba kundi si Efren Bata Reyes.
And Efren Reyes comes away the champion.
Hindi lang isa, kundi dalawang beses.
It's there, Efren Reyes.
At hindi lang yon mga chief, sa torneyong ito natala ang dalawa sa mga tournament na may pinakamalalaking cash prize sa kasaysayan ng bilyar. Taong two thousand five, ginanap ang I P T King of the Hill. Kalaban niya dito sa finals ang dating GOAT bago nakilala si Efren Reyes.
Two out of three.
Ang kinikilalang The Mouth, si Mike Sigel. Si Mike Sigel ay nakilalang madaldal at mayabang sa ibabaw ng lamesa. Pero sa larong ito ay pinatahimik siya ni Efren.
And the first game to Reyes.
Sa first set pa lang ay tinambakan na agad siya ng The Magician sa score na eight zero. Hindi man lang pina-score ang Amerikano. At sa second set, eight five naman ang score. Wala man lang napanalo ng set si Mike Sigel.
Efren Reyes.
Wow.
Nanalo si Efren dito ng two hundred thousand U S dollar. Isa na agad ito sa pinakamalaking prize money sa billiard.
You want to say a few words?
Okay. Well, uh, this is uh, too much money for me now. <laughs> You, you know, if I don't beat you like a four games in a row, I might lose for, for this match, you know. That I get lucky to you. If you play uh, like the same years before, uh, maybe I, I don't have a chance. Anyway, thank you for everybody. And uh, thank you for the I P T Tour and for all the staff and, of course, to Mike Sigel. Thank you.
Sa taong two thousand six naman ay ginanap ang I P T World Open eight Ball Championship.
Go over the rules one more time. The game is eight ball. The mat meaning cue ball in hand anywhere on the table.
Sinalihan ito ng two hundred top players mula sa buong mundo.
Playing against the best players in the
Matapos ang halos two thousand matches, ay natira si Efren Reyes at si Rodney Morris para sa finals.
Greatest night in pool history. In the reckoning.
Dikitan ang laban na ito mga chip, pero sa dulo ay naiuwi pa rin ni Efren ang kampyonato sa score na eight six.
Morris didn't make a ball off the break. It's now fully reality.
At syempre, kasama dyan ang five hundred thousand dollars, ang pinakamalaking premyo sa kasaysayan ng bilyar.
The World eight Ball Open Champion.
Talagang kakaiba ang The Magician.
What a finish!
Number four. Three-time U S Open nine ball Champion. Ang U S Open nine ball Championship ay nagsimula noong taong nineteen seventy-six. Isa ito sa pinakamatandang torneo sa Amerika. Nagkampiyon dito ang maraming billiard legend sa kasaysayan. Kabilang dyan sila Earl Strickland, Mike Sigel, Nick Varner at iba pa. Pero taong nineteen ninety-four ay may isang Pilipino ang pumasok sa eksena.
The crowd gets to meet Efren Reyes.
At ayun nga si Efren Bata Reyes.
You'll see a lot of spectacular shots from Efren. He, he kicks it ball.
At laking gulat ng buong mundo nang magkampiyon siya sa torneo na ito.
Efren Reyes got a break and missed safety, and the magician.
At dito nga naitala ang kauna-unahang non-American na nag-champion sa U S Open.
This is what I was talking about, his kick shot, playing the kick safety. Uh, I believe.
Hindi lang isa, kundi tatlong beses pa. At ang matindi pa dun ay sa sunod-sunod na taon niya ito ginawa.
Great display of nine ball pool.
Taong nineteen ninety-four, nineteen ninety-five at nineteen ninety-six.
Gabe Owen says congratulations to the magician.
Tinalo niya ang napakaraming elite legend na galing sa iba't ibang mga bansa.
Long.
At dito nga siya binansagan na The Magician.
Doesn't matter. And the first smile of the day for Efren Reyes.
Number three. Two-time World Cup of Pool Champion.
Ang World Cup of Pool ay isang international doubles tournament kung saan ang maraming mga bansa ay nagpapadala ng dalawang player para katawanin ang kanilang bandila. Hindi ito simpleng match lang mga chief, ito ay labanan din ng mga lahi at nagsimula ang torneyong ito noong taong two thousand six.
Nine is not a lot of games, is it?
At syempre, sino pa ba ang magcha-champion sa unang torneo na ito
No, it isn't. Two.
Gotta make him
ng World Cup of Pool? Walang iba kundi si Efren Reyes at kasama niya dito ang isa ding Pinoy legend na si Francisco Django Bustamante. Nagtulungan ang dalawang legends na ito para talunin ang mga top teams mula sa Germany, U S A at China. At paglipas ng tatlong taon, noong two thousand nine, muling bumalik ang tambalang Reyes Bustamante sa final match at muli na naman silang nagkampiyon nang labanan nila ang bansang Germany. Hindi lang ito basta panalo mga chief. Dalawang World Cup titles ang naiuwi ni Efren at Django sa loob lang ng isang dekada. Isang bagay na kakaunti lang sa mundo ng bilyar ang nakagawa.
That's a great shot.
Pero ang pinaka nakakahanga mga chief, sa kabila ng mga tagumpay na ito, ay nanatili pa ring humble ang ating mga manlalaro.
Down five zero here. First five racks have been won by Bustamante.
He may also come inside the rail here and carom off the one ball and try to.
Number two, fourteen time Derby City Classic Champion. Ang Derby City Classic ay itinuturing na Olympics ng bilyar. Ginaganap ito sa Kentucky, U S A taon-taon. Hindi lang ito isang event. Ang Derby Classic ay multidiscipline challenge kung saan kailangan sumabak ng isang player sa iba't ibang larangan, kagaya ng nine ball, one pocket, at bank pool. At kapag sinasabing Derby City, isang pangalan lang ang laging nasa tuktok ng listahan: Efren Bata Reyes. Mula noong nineteen ninety-nine hanggang two thousand ten, paulit-ulit siyang naging kampiyon at umabot nga sa labing apat na titulo ang napanalunan niya sa Derby. Siya ang pinaka-consistent, pinakamagaling sa lahat ng division sa loob ng isang buong tournament. Sa Derby, hindi lang siya tinatawag na champion dahil para sa mga lokal na manonood, si Efren ay tinatawag nilang The King of Derby. Ngayon mga chief, ay pupunta na tayo sa number one. Pero bago natin puntahan ang top one sa listahan, ay huwag nyo kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga susunod nating upload. Anyway, diretso na tayo sa top one ng ating listahan.
Number one. First to win W P A World Titles in two disciplines. Ang W P A ay ang isa sa pinakamalaking torneo ng bilyar sa buong mundo. Nilalahukan ito ng iba't ibang mga champion at pinakamagagaling na manlalaro. Kaya ang pagiging kampiyon dito ay hindi biro maabot. Pero nagawa ito ni Efren. At hindi lang basta nagawa mga chief, naging kampiyon pa siya dito sa dalawang magkaibang disiplina, ang nine ball at eight ball. At hindi lang yun, si Efren pa ang kauna-unahang nakagawa nito sa kasaysayan. Ibang klase talaga ang ambag ni Efren sa kasaysayan ng bilyar. Nakuha ni Efren ang una niyang W P A Championship noong nineteen ninety-nine sa Cardiff, Wales. At sa taong iyon ay punong-puno ang roster ng Hall of Famers. Kasama dyan sila Jimmy White, Johnny Archer, Ralph Soquet, Earl Strickland, at Francisco Bustamante. At sa lahat ng mga iyon, si Efren ang naghari sa torneo. Nakalaban ni Efren sa finals si Chang Haoping ng China at nanalo siya dito sa score na seventeen racks to eight. Lumipas ang limang taon at nakuha na naman ni Efren ang pangalawa niyang kampyonato sa W P A sa eight ball discipline. Siya ang naghari sa ginanap na pinakaunang W P A World eight Ball Championship noong two thousand four na ginanap sa U A E. Nakalaban niya sa final table si Marlon Manalo na isa ding Pinoy. At sa unang apat racks nga ng laban na yon ay lamang si Marlon sa score na zero four, pero matapos ang lamang na yun ay hindi na pin-score ni Efren ang kalaban.
What, what did he just call it? It was gonna happen.
Natapos ang laban sa score na eleven four.
Uh, did he break it out or he tried to break it out?
At dahil nga sa mga panalo na yon, siya ang pinakaunang nakagawa na magkampiyon sa dalawang magkaibang disiplin sa W P A World Championship.
Well, he didn't play a rail first. I predict this is over. Clean shot here. He made it, and he got perfect.
At ito ang listahan natin ng part two sa top seven world record ng The Magician.
This Now a race to eleven.
Ibang klase talaga mga chief. At kung na-enjoy nyo ang video, ay huwag nyo kalimutang mag-subscribe.
But Efren Reyes here in action.
Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.
Not completely impressive last last match round.